Wala ka eh. Wala talaga Talo lang na talo ulit Wala talaga Okay hey, please Bigyan mo ng malaking malaki please <laughs> Grabe, mag-dead speed.

Uh, this new game is brought to you by Fatchai. And this yes, bagong bagong ng Fatchai mga idol start tayo ng 600 per PM. Let's go. Uh -huh. Pang malakasan na to insan. Let's do this. Pagduhin natin itong bagong laro. Pinakabagong laro guys ng Fatchai. Ayan. Malambot yan. Pusang gala ka, boy. Pusang gala ka, boy. 4. 5. Double wild. Chilling. Wawa. Scatter. Sayang hindi pa nag-scatter, pre. Sayang hindi pa nag-scatter, kaibigan. 2. Torboy natin, pre. Okay. Ang cute ng bagong laro guys Pusang oh, gala Ang ganda Saan na pal doon Diba <laughs> Una, Una. No. Do Oh Double wild With a chili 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 wawa Pusang gala pre Arrow to 5 Sana namun Kumalda diba Ha tres, cuatro, chile guagua, ya Wild, uno, <coughs> oh, uno. Right, let's go, let's go, uno. Una. Let's go. <laughs> What, Mama mia. Mama mia. Uno. What wrong? Mamma mia! mia! 1,000 Available na to guys itong bagong laro sa Lorebet and the Pacay. 3 4 10. Tayo Grabe, dead spin. Uno. Solid. Uno. O oh, scatter. Scatter, busang gala. Bigyan mo ng pang malakasan minsan. Okay, may multiplier ang scatter niya, guys. S yes. with a G. Jaksa unahan mo Okay, 5 times na 7 times. So yin ng chili, dobo chili pa naman. Baldo <coughs> papre. 1,000 ko tapos yun. Paldo mo na sa 8k lang. Kayang kaya abutin niya ng isang daan na da na kaya eh. 12k lang yor. Big win na yon, tol. 1k yung taya ko na nawala ng na 12k. Spec ko nga mga 50 mil. Gogi, nag-scout ako sa pre. Talo pa rin tayo, pre. Gravity. Oh, malaki pa yata yung bigay ng ano, anong normal spin ah. Oh. Double wild. Okay, for Oh. Okay, scatter na naman, oh. I e scatter. Yeah, okay, guys. Yung maximum bet natin 'to. Hanggang 2000 yung maximum bet niya. Hindi pa. Uno. Wala. Ay, Uno. bagong laro na to, ah. Uno. Malat siya, pre. Kulat siya tayo, pre. Oi, Max Ben is color. Wow. Bye na nang guys, bye na nang. Let's do this. Yon double. Uy, yung daming wild. Seven two. Boom. Oh. oh, sanggala. Eto na yun, guys. Malaki-laking palduan to, insan. Yun know, ang mama mia, 48. Tapos oh, hanggang na chili wow ha oh, Hanggang 8 times na guys Let's go Yan you know. o Yung bote sa una ang treo oh. Pero yung bote sa una ano Ano yung bote na yan o 11 times 9 san Paldoin mo pa Uy huwag ka na mag dead spin po eh Uy huwag ka mag dead spin po oh, no. eh Okay tortilla 19k Last oh, sanggala. Panalo pa rin. Ang mahalaga, panalo pa rin siya guys. Nakachamba tayo ng medyo malupit na pinaiskator, di ba? Sayang may mga dead spin pero diba, wala tayong gagawa din? Paldo is paldo, pre. Ang mahalaga, paldo. Mega win. 126. Okay, pre. Pwede na yan. Oh, Pwede na yan. Pwede na yan. Diba? 3.60 naging 3.082. Pwede na ba? Pag-usang dala. Feeling ko pa, paldo, pre. Feeling ko pa, paldo, pa, guys. Tuloy pa. Baka kung laruto, pre sa bagong laro mapagbigay tol tuloy pa hindi pa ako ano hindi pa ako contented sa 100k lang ay wala mang 100k na paldo pa feeling ko pa paldo pa yan hindi ba oh takot sa unahan boy oh oh hindi bigay yung takos sa unahan pre scatter. ay sayang patlo yung scatter talagang scatter na naman Tornado spin Tornado spin Para walang kawala ang scatter Matornado din yung pera natin Busang gala na yung Dave, sino Dave Okay, okay, okay pre Nakakatakot yung mga tornado na talang tayo dun Yun o no? Daming takos yun pre oh. gala oh, Usang gala Mukhang wrong move tayo dun sa pagpapatuloy na yun Pero greedy mag greedy tayo dun boy Usang oh, gala Nabawi na yung panalo natin pre Hug Buka pre Scatter Uno. ka na ulit Scatter Usang gala 14k Scatter boy Usang oh, gala Mukhang mag-scatter nga Scatter. Iyo di Thomas. Para ah. mas lapat na. Oh, dami nyan. Scatter. Uy, ito. Ayosan ka lang. scatter Boy, the... yung, yung scatter, talaga siya pag hindi mo kaya. Double. Kala ko double chili, double one. Ayun ah, yan pa. Bawi pa nga Ating Ano Oh, saan nga Tornado spin madalas Baka sakali madala sa yun spin Iyo na Iyo na, na 2,000 per spin pre Scatter. Scatter. Yun. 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 Wala pa rin yung scatter. Saan ka na? Kadami nang nakikita natin pal doon pero talo pa rin buhay. Yung doon Big win! 24K. Sige pa. Rin. Maka maliit siya magbigay yun. Eh, Ganoon ba talaga ito? Pari maliit ba talaga siya magbigay? Wala pa rin scatter kaibigan yeah. Laban na natin yung tornado yeah. Wala pa rin scatter Wala na scatter, boy. Wala scatter. Okay, may ranking, may ranking. Let's go. May ranking yung bagong laro na to, guys. Yan. Yan! Posa Super win! Sunod mo na yung scatter, kaibigan. Gage pin ka naman, lang, pre. Ayan ka na naman. Ayan na. Scatter, scatter. Ibigay mo na yung scatter sa akin. Quatro. Sa galaw, wala pa rin yung scatter, boy. 3.086 to na, 3.04 to dami na yung nakikita ng pile doon pero collect oh, pa rin pala. Hindi na nadagdagan, nabawasan. Bubulan na. Uya. Uya. Wala, Uya. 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 Lang. Lang. Umpisa, yeah, may... Uya. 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 wala Uya. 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 Uya.

Rank 100 ako. May 68 million dito. Grabe. Wow. Chihuahua la, Ang yayaman ang naglalaro dito sa Chihuahua. Uya! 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 Wow. Top 1. 65M. Wow. Scatter. Pero hindi na siya nagbigay ng scatter play Puro dead skin Ayun, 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 ayun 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 super win medyo Ayun Pero pa rin Ayun Pero hindi na talaga nag scatter Ayun Ayun na madagdagan, Ayun Ayun

Ô sang nào nào bọn. Yew wow wow. Boom. Yong uhm. king king young king young king young king sa king king hey. <coughs> <V recovery> king. Siyempre, tiling kong kaya mag-upload ko naman lahat ko Ano mo, sanggala Ano mo, lang talaga yung panalo nito, boy Scatter, oh Scatter Nakatak yung panalo Ano 1 tayo tayo panalunin ng malaki boy Yeah. Bulldog. Ginawa na naman yeah. yung panalo natin. Yeah. ibabalik ulit tayo sa 3 point something. Hmm. Yun ay kung ibabalik. Scatter. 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 Yeah o olats na naman, ah, yes. Ah, yes, okay. wala display. guys, pala. Talo lang natalo ulit. unang malakip. unang malakip. unang malakip. unang UNA! unang malakip. unang malakip. unang malakip. unang UNA! unang malakip. unang malakip. UNA! Grogy, UNA!

Pusa oh, ang gala, literal ang swerte sa last pin, kaibigan. Pusa oh, gala <laughs> ka, boy. Ang